Wala, lakas na ng ulan. Ayun oh, tuloy pa lang ang suyod. Yan, sinusuyod na po. Ayaw naman paawat. Maganda raw yan at malamig. Oh. Patapos na rin to. Tapos yan, tudling na. Kaya lang, ang daming natirang damo. Makunat. So, gawin natin na spray natin ng pandamo yan bago natin na taniman. Ayun, namahinga din. <laughs> Ay, naulanan. So, ito yung ating ginawa. Tapusin natin to mga ilang araw. Umulan na. Pagkatapos ng 5 araw mga kalingap. Umulan. Oh. Maliwanag doon sa parte doon. Pero ito, malakas ang ulan, oh. Ano? Kala ko! <laughs> Kala ko, ha? Ayun, tumila na ang ulan. So, ito, tutudlingan na po. Tutudlingan. Ibig sabihin, yung pagtataniman na. Pero ang gagawin natin dito ay bibiyakin pa rin natin. Yan. Ganyan. Kalawang. So 2 meters ang pagitan para malapad ang daanan, no? <laughs>
Para maraming gulay na matanim.
Oo. Ayun, si Haring Kalabaw. Yan. Mga dalawang daan, no? Ay, padaan, no?
Ah, ilang daan pa?
Padaan mo pa to, no? Isa pa.
Isang daan pa?
Oo.
Mm.
Para, alright. Para pag hinawi ko. Si, yan ang pinakakanal niyan, eh.
Mm. Oh. Oh.
Tapos dito ko tataniman sa gilid. Dalawang kanal dito, gilid. Kabilaan ng tanim.
Oh.
Yan.
Lagkit na, no?
Pailalim yung damo.
Mm.
Ah. Good. Good.
Good! Good la.
Oh.
Yan.
Dalawa, Kel.
Oo.
Yan na.
Yan.
Dalawa na yan.
Mm. Kung ayaw niya, ditatluhin mo.
<laughs>
<laughs> Oo, ayaw niya, tatluhin mo.
Tatlo yan kung ayaw mo.
Pero okay na yan, dalawa. Subukan mo kayo tatluhan, no?
Ha?
Subukan mo kayo tatluhan. No, tatluhan.
What?
Tatlo. Tingnan ko nga kung kan.
Lapat na masyado.
Shadow.
Kanal.
Oo, sige, yun yan. Dalawa. Para hindi ko mahirapan. <laughs>
Tres, tres, tres.
Dalawa lang.
Up. Up rito. Dalawa. Up.
Kabyos.
Ha?
Mga kabyos yung kan? Araro? <laughs> Maganda yan.
Sagad na talaga yan.
Ha, ha. Tras. Hop.
Pero dumudulas, ano? Oh. Pagka ilalim mo, bukan mo ilalim. Pag yung kan mababaw.
Ha. Hop. Tras.
Tapos na po mga kalingap ang pagtutudling ni brother. Ang ginawa po natin ay 2 meters ang bali agwat o pinaka sidewalk ito. Daanan. Ayun oh, malapad-lapad din to. Okra po itatanim natin dito. Bahala na kung gaano karami. So ito yung ating nagawang isang pinaka-plot. Tatanim po natin dito ay dito sa may gilid-gilid ng pinakakanal. Diyan po tayo magtatanim. Ibig sabihin, yan po yung pinakakanal, no? Sa gitna. Ayan, sa may pala. Tapos dito na po tayo magtatanim dito. Sa gilid, kabilaan. Tudling, tawag nila dito, yung paglalagay na ng ganito, yun, ito, tudling. So napatapos na magtudling, suyod.
At maganda at umulan kanina dahil kahit paano ay nagkaroon ng napadaling madurog yung mga bubong lupa dahil makunat pa. So bago natin taniman to ay i-sprayan natin. So maghintay pa tayo ng mga 1 week siguro para kahit paano ay tumubo yung mga damo. Ayan. Ayos. Dito lang po yung sa bagong sitawan natin dati. So iba naman yung kanyang position. Yung tanim natin yan. Paayon natin papunta doon sa ilog. So yan lang po yung ating bahay kubo. Yan. So tuloy tayo sa ating paggawa na ng kanal. Ayan, dito sa may tinudlingan. Alright, so yan, gabi na naman. Nakadalawang kanal lang tayo. Ayan oh. Kanal. So 1, 2, 3, 4. Marami-rami pa no.
Mga 10 pahigit. Tayo naman ngayon ay magpapakain ng pakakainin natin yung ating alagang manok sa kanilang kulungan. Kasi yung iba nakakulong, yung iba nakakawala. Yan o. Hapon na oh. At yan mga kalingap ang isang ganap natin, no, ngayong hapon. So muli, maraming maraming salamat. God bless po. Salamat Team Kalingap, Kuya Bal, Atid na Kalingap Club at ng buong team. So pansamantala, tayo magpapaalam muna. At muli, salamat salamat sa ating mga subscribers, sponsors, silent viewers, followers sa ating Facebook page. Thank you very much sa mga nag-share. Salamat salamat. Pakipollow na rin po ang ating Facebook page, COCOMARTY pa rin po sa Facebook, ano. God bless. Salamat, salamat. Bye-bye muna pansamantala.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.